Hi guys! Breakfast tayo. Ang sarap namin ng uh, ang sarap ng almusal namin, no?
Kain tayo.
Tuyo at saka ano, itlog. Mm. Guys, welcome to my vlog. Ayun guys, dito ako sa bahay ni Eyo Tolit. Ayan ang paligid nila, oh. Paligid nila guys pag umaga. Ayan, palabas na yung araw. Sobrang lamig lang dito guys. Ang lamig dito parang nasa Baguio. Ganun ang lamig dito. Ayan, tingnan yung paligid, oh. Ang ganda. Bugnaw kayong tubig, oy! Oh, morning ta.
Good morning guys! Nandito kami sa Kapatagan!
Hmm. Hey, so. <laughs>
Sa bahay ng kapatid ko ni si Eyo Tolit. At sa ni Ate Naida, bahay nila Ray. Dito kami. Inabutan kami ng ulan kagabi guys.
Grabe guys, ang lamig. Sobrang lamig. Alas singko pa lang ng umaga guys, tingnan niyo naman ang paligid nila, oh. Maliwanag na. Ay, may ibon, oh. Tapos guys, yun yun yung Mount Apo, oh. Yun ang mga tinuro ko, yung may puti. Yan ang Mount Apo daw. Na ano, overlooking dito sa bahay nila.
Yung sayote.
Hello. Unsay nga nimo? Ha? Unsay nga nimo?
Gabi.
Ha?
Gabi.
Gabi. Asa man dai Piolo? Katong isa. Nya ka lang itom.
Luis.
Mm. Ito pala si Gabi guys. Oh, cute niya oh. Tapos ito si Luis. Luis. Hello. Luis. Hello. Nag-breakfast na sila guys. Maaga pala itong pinapakain. Alas singko ng umaga pinapakain na to. Hello, Gabi. Hi. Din sila guys, oh. Ang mga alaga nila ditong manok, ah, pusa at saka aso, maagang pinapakain. Alas singko pa lang pinapakain na nila dahil al- kailangan alas sais, punta na sila ng uma. Doon sa ano nila, gulayan. Ayan. Eh, asa man lagi mong piso? Siyam bitaw to gahapon, daghan kay sa piso gahapon. Gipangita niya oh. Ayan, dito tayo guys sa dito sa banda sa side. Uh, mayroon daw ditong sayuti. Uh, kukuha kami ni Lita.
Yan. Kawawa yung manok. Yung yung man, yung sisiw niyang siyam piraso kahapon. Ngayon pagka umaga wala na. Hindi namin alam kung kung nasa napunta. Welcome to my vlog. Ayan guys. Dito kami sa paligid sa bahay nila Eyo Tolit. Andiyan o yung bahay nila. Ah, punta kami ni Lita doon sa kabila. Kuha daw kami ng sayuti. Dalay namin sa Davao. Kasi mamaya uwi na rin kami. Ang paligid nila, yung mga tanim. Hindi ko alam kung ano. Bulaklak daw ito. Doon sa kabila, ayun oh, may bulaklak na puti. Nandito kami. Yung kabilang area, iba naman ang may-ari niyan. May bahay din oh. Yan, dito kami, ano, kukuha kami ng sayuti. May sayuti daw dito guys. Pipitas kami. Ito pala yung sayuti guys, oh. Huh. Yan, si Lita ang nagkuha. Marami bang bunga? Konti.
Mm, meron pa doon.
Ayan, yun, yun, yun. Yan. Yan ang sayuti. Ayun. Bakit hindi mo sinali yung iba? Guwang na. Yan. Yan, sayuti yan guys.
Kuha.
Yan guys, sayuti.
Nanurok naman yung uban.
Ano na, matanda na. Do.
Matanda naman to.
Yan guys, oh. Sayuti. Ayan, nanurok na. May ano na. Ayan oh.
May tangkay na.
May tangkay na. Hindi na ito masarap gulayin.
Gulang naman.
Gulang na.
Parehas naman.
Huwag mo na dalayin kung gulang na. Saan pa na?
Ulit ka rin dawin. Isa.
Asa?
Dara ulit. Ito pa oh. Ami itong sungkit be.
Yan. Mataas lang siya no.
Oh, naman siya.
Ayun, okay pa yung doon sa taas.
Be, ikaw magkuha.
Wala kinila putla ning puso mo nang di mo daggo ang saging.
Hawa na bantay kay busy pod.
May saging.
Tundan.
Yan, sungkitin na nilita. Yung iba kasi guys, matanda na. Hindi na maganda kasi lutuin pag matanda na. Yan. Mayroon pa yata oh. Doon banda sa sinungkitan mo. Yun. Bunga ba yan? Yan.
Oo nga, pero may ano na yan, gamot.
Hmm. Napa isa. Humagyapon.
Huwag yang may ano na tubo. Ito lang.
Ayan. Ayan.
Ito. Yeah. Kaya gud ani oh. Oh, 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 oh. Ana oh naguna.
Hmm. Eh, kaso kuan naman.
Gulang lang diha na na.
Gulang na.
Eh, ito silupin be.
Na
Kuan, mga guwang na yo.
bahala gagmay. Tanaw oh. Gagmay dia. Ana ana bunga eh kay wa pa ma
Di, kuan na, mga guwang na.
Oh, wa mo ni harvest harvest. Harvest mo ni ngay kuan.
Hmm. Yan guys. Guys, konti lang nakuha namin. Marami siyang bunga pero matanda na. Yung mayroon ng tutubo na pwedeng itanim kaya hindi na namin kinuha. Dahil umambon na naman. Ang ganda sana tingnan yung araw dahil sumikat. Kaya lang umambon ulit. Yan. Kunti lang namin nakuha.
Sana ko na dami ko.
<laughs>
Hindi mo sinabi. Eh, limon. Guys.
Ay, dabong pa na. Yan guys. <laughs> Umulan na. Umulan na. <laughs> Itsura ng walang ilamos guys. <laughs> Ang lamig kasi ng tubig dito. Kaya ang putla oh. Putla ng bibig ko dahil. Ang lamig ng lugar dito. Grabing ginaw. Tapos yung tubig parang may yelo. Ang ginaw talaga, grabe. Ang itsura. <laughs> Walang bihis-bihis, putla pa ng bibig. Lugar nila guys. Sumikat ng araw pero may ambon. May ambon. Yan. Ang daming mga tanim doon, no? Mga bulaklak. Yung mga paninda na bulaklak. Dami dito. Ala, si, si Iyo, mabot, ma, mabasa to. Ayun, si Iyo bumaba na doon. Punta na siya sa uma. Dan doon kasi sa kabilang side yung uma niya, guys. Mabasa to si Iyo. Tuwa naman ni baba.
Ano kung ato lagi silang uma.
Mau gani, mabasa to. Huwa to daw payong.
Wala to na mo kuan. Ano sinaguan ko sa silupin. Saan ako na akong cellphone na laki.
Ito ako pupunta. Nandun na si Lita na una. Pipitas daw siya ng kamatis. Nakihingi kami ng kamatis dito sa kabila. Puntahan ko siya. Yung kamatis nila dito, nagkandabulok na lang, hindi na na-harvest. Nag-harvest na ng kamatis. Nanghihingi kami kaysa naman mabulok lang. Ang daming bunga, nagkandahulog na lang sa lupa. Dahil wala na, hindi na napipitas. Mayroon talong guys, oh. Wala pa lang bunga. Hello! Hello! <laughs> Aso nila. Hello! Tatlo aso nila. Ito yata si Luis. Yung isa si Piolo at saka si... Kalimutan ko yung isa guys. Handa. Agi, agi. Si Lita. Pitas na ng kamatis.
Yan ang buhay. Yan ang buhay bukid guys. Tingnan mo yung mga bahay nila o mga bubong. Nasa baba kasi sila. Yung bahay kasi nila, iya, Chinaida, iyo Tolit nasa tuktok. Kaya ang ganda ng view. Doon kagabi, ang lalim ng tubig. Kasi ang lakas ng ulan. Pag akyat namin dito, mataas yung tubig. Yan, yan, makikita mo pa yung bakas ng tubig o nasa ano pa, nasa area pa ng mga pananim nila. Kasi mababa kasi yung lugar nila. Yan si Lita, namili na siya ng yung dalahin. Pili lang ni Lita yung magaganda kasi yung ibang maitim-itim hindi na pwede harvestin, bulok na siya. Hindi na kasi kayang habulin guys pagpitas sa dami. Sigo, kaya hindi na rin nila pinitas, hinayaan na lang nila.
Laman mo kung pag hawak mo malambot sira yan.
Hmm. Ang lawak ng kamatis, ano na to? Yung tinaniman ng kamatis. Nakapajama pa kami guys. <laughs> Wala pang bihis-bihis. Magbihis, magbihis kami mamaya pag diretso alis na lang. Dahil wala na kaming damit. Okay. Good morning. Iwan ko na. Iiwan ko ng tsinelas. <laughs> Magyapak na ako guys. Dahil talagang madulas. Yung kukunin daw, yung, yung ganito pa, yung magaganda. Yung walang halong itim-itim. Dahil yung may itim-itim daw, ano na daw yan, pabulok na. Yan. Yeah.
Kanina itom-itom daot gina.
Mm. Kini ini daot ng gyapon eh.
Okay pa na.
Sayang oh. May itim-itim na. Tapos na kami nagpitas. Bali, pinuno lang namin yung balde ng pita. Yun na lang paghatian namin, dalawa. Kasi yung iba, ano na, bulok na. Ganyan pala yung kamatis guys, pag ma, hindi mapitas agad tapos siging ulan. Para sa nabubulok. Len, ano sa may lutoon, Len?
Bulad, itlog.
Bulan.
Buhay probinsya. Na namin, si Ginalyn.
Itong planggana, itong planggana po.
<laughs>
Na dito, itlog kay dito. Po, itong planggana dito po. May gamit pa.
Luto kami ng itlog at saka tuyo sa breakfast. Hmm, yan ang buhay probinsya guys, sa kahoy magluto. Mayroon namang gas doon sa loob, pero dito magluto ng tuyo para hindi mabaho sa loob ng bahay. Matapang kasi yung amoy ng tuyo.
Tapos mama.
Yan guys, luto ng itlog. It, ang tuyo naman, luto ng itlog guys. Yan, lagyan ng mantika para naman sa tuyo. Tuyo. Ito yung masarap na breakfast guys, tuyo at itlog.
Ito maginay pare, itlog ko.
Mm, tapos sukang maanghang, ah, sarap.
Sarap!
<laughs> Hi guys, breakfast tayo. Ang sarap namin ng ang sarap ng almusal namin, no, tuyo at saka ano, itlog.
Kain tayo.
Mm.
Ako gusto tigaboy.
Sige lang.
Mm.
Tigaboy.
Ilang kilo ta?
two fifty.
Bye-bye. <laughs> Sagdi lang kay na ako'y plano mo balik diri mo dugay ko diri niyo ako ra. Sunod na. Eh, wa pa wa pa may income good. Bye-bye. Yan guys. Hindi oh. Saglit lang kami guys kahapon. Tapos uwi na kami ngayon dahil birthday ni Tina next days, next na araw. Kaya pababa na kami guys. Kahapon kami pumunta tapos uwi kami ngayon dahil nagmamadali kami.
Dili, magkuha daw sa sakyanan. Talon pa daw niya diri.
Asa sakyanan?
Motor ba, motor? Apa? Daw to na ba? Di. Daghan, may tutok na oh.
Kung naan hindi itom-itom di na maayo no.
Ah, di na lang siya mahalin.
Hmm.
Bulok ko na uy, giulot si Ralong.
Muna na siya wa na wa na harbisa ang uban kay nakuha na padung na mo daot.
Ah.
Yan guys, nagpaa kami. Oh, nagpaa. Dahil madulas eh.
Bawal ng tubig ti oh, ikuan gud ti.
Hmm? Yun nga. Yun yung result ng ulan kahapon guys na mula tanghali. Tapos pagkahapon hanggang gabi, halos tatlong oras na lakas ng bagsak kaya nagbaha.
Buti na lang yung area nila Eyo Tolit nasa taas. Kaya hindi sila, hindi binabaha yung area, bahay nila. Pero itong daanan, talagang madulas. Kaya dandahan ang apak. Dandahan ang hakbang para hindi madulas. Kaya ayan, nagyapak kami. Yung sapatos namin, binuhat na namin. Dahil hindi naman kami makatawid papunta doon eh. Agoy, madulas nga talaga. Uy. Hi. Hmm. Ay! Ginoo. Madulas. Hindi talaga pwede magtsinilas. Talaga magyapak. Para hindi ka ma-slide. Pag bumagsak ka dito, gulong ka. Mahirap lang dito pala guys pag malakas ang ulan kasi pagkatapos madulas yung daanan. Kaya mas maganda dito yung maaraw para matuyo yung daanan, hindi madulas. Ayan. Yan si Lita nandun na. Yay. Buti na lang itong isang dinala kong rubber shoes. Hindi yung isa na pangbiyahe.
Kubo kay dangog.
Oo. <laughs> Tiniil na lang. Kay mad madangki Jasman og magsapatos. Mm. Ang <laughs> sinipatos. Maulan kasi. Ay, umamo na naman. Bahay nila, yun nasa tuktok yun ang bahay nila. Doon kami galing. Yan, sakay na kami.
Salamat. Salamat.
Hoy! Sige.
Ano no?
Ay! Ay, ulan na. Bye-bye!
Bye, Amping.
Ingat mo, Ampeng. Ayan. Ayan na guys. Oh, nagpitas sila ng bulaklak, oh. Nag-harvest sila ng bulaklak.
Luya nila bulak.
Oo, lumutang. Ang taas ng baha kagabi. Ayan, may kabayo. Kabayo, magnanay. Hoy. Ay, hindi pala magnanay. Kabayo. Sakay na kami ng tricycle, nakapaalang kami. <laughs> Ang putik ng paa namin. Ah, doon na daw kami sa sakayan ng bus. Mayroon daw bus ng paa doon.
Ay, maagi pa ta kay Jocelyn rin.
Ah, na magyapak lang ta.
Mangugas og sapatos. Mato sa ta dito kay mangadto kulay.
Sige. Dito na kami sa sakayan ng bus. Ayan, nakasakay na kami ng bus papuntang Digos.
Okay.
Hindi na kami nag, ano, nagbao-bao. <laughs> <laughs> Nagyapak lang kami guys galing sa bahay nila hanggang dito sa bus. Dito na kami naghugas ng paa. Tapos hindi na rin kami nagsuot ng sapatos. Nagchinilas na lang kami dahil grabing putik.
Dahil puno na yung sinakyan namin na bus guys, ayan, alis na kami, papunta na kami ng Digos. Bye-bye Kapatagan! See you sa aking pagbabalik next year. Ayan, nasa biyahe na kami at inop ko to dahil may tugtog tong sinakyan namin. Baka po ako ay makopyright kaya minabuti ko ng inop. At nakarating na kami ng Digos. Kaya sumakay kami ng tricycle papunta naman sa istasyon ng bus papuntang Davao City guys.
Kami sa terminal ng bus. Yun guys. Ayun, Davao. Davao man daw ba ni? Kibubong Street. Oo. Salamat.